Hello Air Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 25 to October 1, 2023. Para sa mga nagpa-follow, nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. At para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. So, Spirit Guide messages for Air Signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay. Pasensya na po kung hindi po ako nakapag-daily readings dahil medyo busy po tayo ngayong linggo. So, selling out. Temptation. Self-sabotage. Procrastination. So, for some of you, halos lahat tong self-sabotage is lumabas sa lahat ng ating signs, no? For this week, no, iwasan niyo yung pagsa-self-pity, pag masyado niyong minamaliit ang inyong sarili, ano. We have some delays din na mangyayari kung may mga inaantay kayong mga importanteng dokumento, result, ano, may delay pa mangyayari ngayong linggong to. And iwasan nyo ngayon, guys, ang temptation. Kung ano man yung temptation na lumalapit sa inyo, please iwasan nyo ngayong linggong to. It's either pambababae, pag sa third party, ano, lalong-lalo na yung mga bisyo, sugal. Ayan, iwasan yung ngayong linggong to dahil lalapit at lalapit yan sa inyo. It's either mapapanood nyo online, baka may mga invites, no? Be careful kasi katulad ng sinabi ko sa isang sign, sa isang, I think it's a fire sign, ano, na nagkaroon din ng temptation card. Ayan, baka ma-invite kayo o ma-tempt kayong maglaro or mag-upload, mag-download ng mga application na ano, talagang nakaka-addict, no? Sorry for the word, but it's true naman na talagang pag wala kang disiplina at hindi mo kayang kontrolin ang iyong sarili, lalong-lalo na sa mga bagay na yan, wag nyo na pong subukan. So, ayan, baka darating yung time na ano, kahit na anong mga bagay yan na may halaga, maliit na halaga, no? Baka maibenta nyo pa yan. So, iwasan po natin yan ngayong linggong to. Tingnan pa natin.
For air signs. So we have here ground yourself. Take a walk. Flow like water. And deep breathing. So, for some of you siguro is nakakaranas ngayon ng pagod, no? Sobrang pagod at ayan, sobrang hinihingal na kayo. Ayan, medyo nagkakaroon kayo ng problem sa breathing, ano? And sinasabi ng card na magkaroon ka ng time para sa sarili mo. So, if you need to see doctor, no, magkaroon ka ng time, huwag mong paghinayangan yung pera, kung lalong-lalo na para naman sa iyong kalusugan. So, for some of you, ayan, kailangan maglakad-lakad para, kasi maganda tong paglalakad-lakad, no? It's a form of exercise din. So, for some of you, may mga kaganapan na mangyayari ngayong linggong to na kailangan na lang na sumabay ka na lang sa agos, no? Hindi mo kailangan makipag-argument or ipaglaban kung ano man yung gusto mo kasi, 'di ba, hindi naman all the time is magiging ganun tayo. Minsan kailangan din nating sumabay sa agos ng buhay. So, mag-isip ka bago ka sumabak sa anumang argumento or pakikipagtalo, air sign. So, tignan pa natin. Spirit guide. Oops. Ayan. For some of you, ano, nakakaranas kayo ngayon ng, we have here the Nine of Swords. Ayan, makakaranas nga katulad ng sinabi ko kanina, no? May mga pagtatalo kayong ma-experience dyan and kailangan mo na lang talaga minsan na sumabay na lang sa agos kung ano yung gusto ng taong yan sa paligid mo, no? Sumabay ka na lang. Kung hindi mo rin naman ikakasama yan, ayan, huwag ka nang masyadong makipagtalo or pahabain pa yung gulo. Dahil meron tayong disaster dyan, masyado ka lang mapoprostrate o pag masyado mong depensa ng iyong sarili. Ayan, there's a delay also, no? It's a confirmation card lang ng ating procrastination. Kung ano man yung mga minamanifest nyo ngayong linggong to is ma-delay pa rin pagdating next week. So we have Ten of Pentacles. So ayan, may problema talaga kayong haharapin ngayong linggong to.
So, we have a Queen of Wands reverse. Ayan, may mga panloloko. Siguro kayong madidiscover dyan. May mga pagdududa na rin sa sarili. Ayan, kasi may self-sabotage tayo dyan, ano. So, huwag ka masyadong, ano, magkaroon ka naman ng kumpiyansa sa sarili mo. Na kasi yan naman ang pinakakailangan natin, ano, yung kumpiyansa natin sa sarili. Huwag tayong masyadong maging aggressive, demanding, dramatic ngayong linggong to. Iwasan din natin yung mga pagseselos dahil hindi yan nakakatulong sa mga nangyayari ngayon, lalo na isasabay mo yung pagseselos sa mga nangyayari ngayon sa trabaho mo. Magkakaroon ka ng problema sa trabaho, yan sa pamilya. Huwag mo nang dagdagan kasi hindi naman maganda ang kung pinapairal natin ang selos, ano, at pagse-self-doubt natin. But we have here the Emperor. So, ayan. <laughs> Own your space with confidence. Masyado kasing matapang, no? Masyado kang matapang, ano, air signs ngayong linggong to. Kahit na kababae mong tao, no? Yung tapang mo is parang talagang panlalaki, no? Talagang palaban ka. So, pero kung sa mga may pinagdadaanan dyan, ano, kung may talagang struggle kayong nararanasan ngayon, mga kaso kayong nilalaban, no? There's a victory. There's a victory, makukuha nyo yan. Kayo magtatagumpay kayo ngayong linggong to sa kung ano man yung mga pinaplano nyo sa buhay. We have here the Ace of Wands reverse. So, may mga foundation dito na talagang napaka-weak. Talagang may delays, no? Kung ano man yung mga inaantay nyo, siguro may mga documents kayong inaantay, result, business partnership. So, may cancellation na magaganap, no? May mga misunderstanding na mangyayari dito ngayong linggong to. Air signs. Siguro may mga paalis papuntang ibang bansa sa trabaho nyo, may because of the result of your medical, ano, or may mga kulang pa siguro kayo, mga hindi pa naipasa, yan. So, we have here the Five of Swords and be approachable, air signs, no? Huwag kang yung masyadong, alam mo yun, matapang, na hindi ka na halos malapitan ng mga taong nasa paligid mo. So, maging fair ka rin, no, sa mga taong nasa paligid mo. Baka may kailangan tanungin is masyado kang, ano ngayon, masungit ngayong sa paparating na linggo, no? So, we have here the Wheel of Fortune. Wow!
After all this <laughs> argument, no? Kung mag-iisip ka talaga ng maayos, magiging fair ka, maging balance ka sa lahat ng desisyon, sa mga gagawin mo sa buhay, no? There's a good luck coming to you. So, may mga pagbabago din kung ano man yung kailangan mong baguhin. Ayan, may mga parating na blessing, kaperahan, kung ano man yung mga inaantay nyo yan, makukuha at makukuha nyo yan sa darating na end of the week. Madidelay man yan sa mga Mondays, Tuesdays, no, pagdating ng mga Saturday, Sunday, ayan, gaganda ang inyong araw. So, tingnan pa natin. We have here the moon. So, after all the negativity na mangyayari ng Monday to Friday, it's mamumulat ka na sa katotohanan. There's a clarity na. So, malalaman mo na yung totoo kung ano man yung mga deceit na nangyayari sa'yo, no, mga struggle, kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, no? Magkakaroon ng linaw lahat yan, air sign. So, mag-ingat ka lang sa pagdidesisyon ng hindi patas sa iyong kapwa, air signs, no? Iwasan mo yung mga maling hakbang na gagawin mo ngayong linggong to. So, yun lamang, air signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.